Yan guys, luto tayo guys ng ano, scramble, scramble egg.
Wag ko no. Bay na nga sa bulungan.
Scramble egg guys, ayun oh. Ayan po, naggigisa na po ako ng ano, sangkap.
Bay dun mo nga ni sa bulong. Kami makaintindi para umay kasada.
Um, sibuyas, bawang. Ayan guys, scramble egg.
Oh guys.
Paluto si Bunso ng scramble egg. Hmm. Ayan, gusto daw niyang kumain ng scramble egg. Ayan po, lagyan natin ng kamatis. Ayan. Okay po. Guys, yan pa rin guys ang lutuan namin na ginawa ng Team Pahuway. Kuya Gatcho, solid na solid. Ayan po. Yan lang gamitin. Lagay na natin guys yung kamatis. Pagluto na yung kamatis guys, ilagay na natin yung itlog. Po. Ayan. Guys, ang ganda ng apoy. Ayan guys, oh. Ganda. Oh. Kunting panggatong lang, ang ganda. Sakop na sakop yung init sa lutuan. Ayan. Thank you sa naggawa ng lutuan ko si Kuya Gatcho. Team Pahuway. Thank you din sa mga sponsors. Thank you po sa inyong lahat. Po, malapit na guys. Ilalagay na natin yung itlog. Maya.
Medyo maano pa. Medyo lambot ng kamatis. Ilagay na natin guys yung itlog. Hmm. Ilagay natin. Pwede na guys, ilagay yung itlog. Ayan, ganyan natin para para ano po guys, ilagay na natin ang itlog. Guys, maya maya guys. Haluin na natin kasi maano yung ilalim yan. Hmm. Haluin na natin guys. Scramble eggs naman to. Ayan. Para mapantay yung pagkaluto. Alalay lang yung apoy niyan guys. Ayan po. <clears throat> Ayan po guys. Ito na. Ang scramble egg. Ayan. Mas maganda yung medyo ano para ayan. Hanguin na natin to guys. Yan, okay na po. Yan po guys, luto na. Scramble egg. Yan. Yan na po ang linuto kong scramble egg. Yan po. Thank you guys for watching.